Nangyari? Ano ba yung nangyari?
Ano na ayaw ko lalahanin.
<laughs> Patay tayo dyan. Sinasabi ko sa inyong dalawa. Ano? Oh. Sabi ko sa inyo, magtitira kayo. Oh, ano yung kinukuha? <laughs> Panyulito. Ay, Tiya, may isa pa dun, Tiya.
Umiyak. Ako, naalala ko.
Oh, tinatawa na kay Tiyo Vicente. Oh, sabi, mga iyakin pala itong kainuman ko eh. Oh, tingnan mo, pinagtatawa lang kayo ni Tiyo. Ah, Tiya. Paano yan, Tiya?
Sarili natin.
<laughs> Wala ito si Tiya.
Kasi,
Oh.
si Shirley, si Edwin. Ako nag-alaga niya.
Tapos tinugtugan pa ng nakakaiyak. <laughs> Nakakaiyak yung tugtog. Ah, sino pati ay inalagaan mo?
Si Kaka tsaka si Edwin.
Oh. Di, hindi mo ako na